Magandang araw! Kumusta ka? Alam kong hindi ka na makapaghintay na magkaroon ng bagong kaalaman tungkol sa nakaraan.
Kaya tara na't pasukin ang mundo ng kasaysayan with Ailey. Narinig niyo na ba ang GOMBURZA? Ito ay ang pinagsama-samang apelyido ng tatlong pari sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora. At ngayong araw ng February 17, taong 1872, ang GOMBURZA ay pinitay gamit ang garote ng mga kolonyal na otoridad ng Espanya dahil sa hinalang pagtataksil, pagpapabagsak, at subbersyon kaugnay sa Cavite Mutiny noong 1872. Sila rin ay may kasong pagkakasangkot at sa pag-aalsa ng mga empleyado ng Cavite Naval Yard.
Paano at bakit kaya nagalit ang mga otoridad ng Espanya sa GOMBURZA? Ito ay dahil sa kanilang pagtataguyod ng pagkakapantay-pantay ng mga pari at pangunguna sa kampanya ng mga prayle laban sa Espanyol. Dahil sa mga gawang-gawang kaso laban sa GOMBURZA ng mga Espanyol, ang kanilang pagbitay ay pinabilis at pinakita sa publiko na ginanap sa Bagumbayan.
Sa pagitan ng mga relihiyoso at mga sekular na simbahan, ipinaglaban nila ang alalahanin tungkol sa sekularisasyon ng Pilipinas. Dahil sa pagiging leader umano ng pag-aalsa ng mga Indio o katutubong Pilipino na nagtatrabaho sa arsenal ng Cavite, sila ay inakusahan ng pagtataksil at sedisyon.
Itinuring din silang miyembro ng isang lihim na kilusan na naghahangad na pabagsakin ang Spanish government na ginawa silang banta sa Spanish clergy. Ayon sa Spanish military trial, simula noon, ang pagbitay ay kilala bilang Terror of 1872. Ito ay kinilala bilang isang mahalagang pangyayari sa 1896 to 1898 Philippine Revolution.
A gentle reminder from Aere Perennius na hindi lamang ang oras ang ginintuan, kundi pati na rin ang kasaysayan na ating dapat alamin at alalahanin. We hope you enjoyed watching this video about what happened this day in our history.
Don't forget to tune into our next videos and follow our club's social media accounts. See you again in our History with Aere.